Ten, oh, panis.
Wow! May paano si Madam.
Panis kaya kay Lorna. Araw-araw may ano.
May ar- araw-araw ba? Oh, no!
Araw-araw may order siya, guys.
Sana all.
Open natin.
Umaasenso talaga yung madam namin. Yayamanin. Sige nga.
Naka, naka, bomba yata ito, bomba.
Open mo na. Open mo na. May pan-unbox na ako. Ah, may pan-unbox. <laughs> May pan-
Ang unbox.
Oh, alam yung may-ari niyan? Ay, may-ari niyan nasaan?
Wala. Hanapin nyo.
Hanapin niyo kung nasaan. Ang bango, be. Yan, may sipon ako.
Hanap.
Oh, bango. Sige nga. Yan. Parang ako na-excite.
Araw-araw may Shopee, ah.
Araw-araw ba?
Araw-araw.
Ah, mais na talaga yung nanay mo. Oh, wow! Ganda! <laughs> Wow!
Di kasali yan. Di kasali yan. Di kasali yan.
Patingin nga. Ah, buksan mo nga, be. Isa lang kamay ko. Kayo. Sige nga, patingin nga.
Ito, dito lang.
Ah! Shit! <laughs> Ala, ang dami. Huy, sa TikTok to, maka-order nga ng, ala, ang daming laman. Huy, guys, sa TikTok, sa TikTok to, tingnan niyo, may laman na pala. Bawing-bawi ka sa two hundred plus.
Well, seventy-eight lang yan.
seventy-eight, be. Order mo naman ako, <laughs> mahawa ka. Ba't nakikita ko dun, ano?
Kasi doon ka kumukuha sa hindi promo eh.
Be, sige na.
twelve twelve ko binili yan eh. twelve twelve ko ba?
Sige na, ito, order mo ako. Magkano?
seventy-eight.
seventy-nine, sa'yo na yung sukli. <laughs>
Again, magupit yung pera.
Uy! Uy, guys, sa ano to? TikTok. Tingnan nyo, bago. Wala, ano lang yan. Doon sa ano. Tingnan nyo, oh. May laman na nga ano. Tsaka mabigat na, guys. Kaka-unbox lang yan. Eh, dito, balik tayo sa ano. Back to normal tayo.
<laughs> Grabe ah, balot na balot ah.
Oo, pagbabasagin. Malamang babasagin talaga to kasi balot na balot eh. Parang siya, balot na balot.
Ay.
Balutin ko na ba sige?
Huwag sige ngeng. Bad yun siya. Hindi niya tinatanggap. Oh no!
Papapaskuin mo muna natin siya na.
Uy, yan.
One.
Maliit siya. Day, ganda, day. Kulang na lang yung ano, yung para sa ano. Meron din?
Lalagyanan.
Yung.
Ito lang.
Hmm.
Ah, yung ano. Uy, ang ganda! Dapat yung medyo malaki ang hina, inano ni mama.
one seventy-eight. one seventy-eight nga lang.
Lahat to?
Oh.
Oh. Ano yung promo na? Ano mo na, be? Upaya na. Sige, guys.
Tara na.
Pangmayaman yan, day. Yan.
Mamaya pa naman uwi si Tito.
Panis.
Yayamanin yan, ha. Huwag kayo.
Iska, tagal na pa ng malamig. Walang malamig.
Oh.
Oh, matay.
Masarap na dyan yung suka at tuyot, mantika.
Ang gato. Wala kasi sa bundok to. Ay, napangit.
O, ganyan, okay na yan. Hugasan mo pa naman yan, be.
Ay, lagyan natin agad.
Oh, excuse. Ay, ang ganda naman. Pero guys, ito talagang pinaka the best. Ito na na-order. Be, order mo naman ako, be. Sige na, God. Kahit wala naman lang tayo pera, be.
Gusto mo ganyan ka?
Basta may wallet ngayon two thousand twenty-five. Gusto ko black.
Bakit black? Bakit black? Maganda yung
Pangit black.
Ayoko.
white.
Gusto ko lang black. Buti na lang daw nakapag-order ganyan. Order mo ako. Tsaka mura lang.
Sige, mamaya order tayo. Sampo. Saan mo ito kinuha? Sa unahan lang?
Di ko alam.
Gagi kayo.
Yun ba sabi sa ano, TikTok?
Yeah.
Ano yan?
one hundred yan.
Ano? Oh no.
Tara na, tara na, tara na.
Wow, yan ang pang mga ano.
Yeah, yayamanin na talaga. Guys, apat siya.
May bago ano ulit babasagin.
Ha?
<laughs> Guys, lagayan ng gin. Maganda yung patak-patak lang.
Gas!
Anong
Ay, gas.
Ano?
gas?
<laughs>
Gas?
Pakaulit, pakaulit, pakaulit.
Yan ano.
Gas!
Uh.
Lulupas, pa-placing word.
<laughs> Bye! Wait lang guys. May bago silang panday. Bye, dapat di mo na nilagyan nito.
Tatanggalin yan.
Dito lang, bye, oh.
Tanggalin ko yan.
Ito. Ayan. Tanggalin mo to.
Tagal na lang na.
Ito lang, dito lang may iwan.
Kahit dito lang maganda. Dapat ganito lang.
Mahuhulog.
Hindi yan, bata. Di ba?
Bibili pa ako ng ticket.
Ano?
Bago mo na.
Dapat yan eh.
Guys.
Magkano ba bigay sa'yo?
Ganito lang.
Ito.
one K.
Tapos,
Kaso
Guys.
guys, gawa niya yan.
ginastos ko na.
Baka gusto niyo magpagawa, guys. <laughs>
Bot tira.
Kaya ko yung, dapat yung pera ko ngayon na binayad ko dyan sa Shopee ni Mama.
Uh, guys, kutsilyo nila, guys. Pero maganda rin ba? Ganito kulay, di ba?
Pambabayad ko bukas ng Shopee ko na dadating.
Ganito lang. Huwag mo nalagyan to.
Siya papabayarin ko ng
Tanggalin.
Oo, ito lang.
maganda.
Tapos gawa ka pa dyan.
Ikaw, pag may order-order ka ako
Lagayan ng mga, ano,
Hindi
nag-aabono, ha?
sukan.
dyan, puro lang yan.
Bukas ka sa akin.
Maganda tingnan ba? Promise. Di ba, guys?
Uy, tara na.
Di ba? O, tara.
Huwag po.